Kasi 3 years na sa pwesto. Wala eh, walang, alam mo yun? Kahit anong walang balita na anong nagawa, wala, wala talaga.
Wala nang makakaigit pa kay Duterte.
Ito kasi maraming nilabag na human rights yan eh.
BBM.
Sana matupad yung sinasabi niya na 20 pesos isang kilong bigas.
Sir, ikaw, tanong ka namin, sino bang napupusuan dyan sa darating na election? Team ni BBM, Team Duterte?
Duterte.
Duterte si Mami. Ikaw, sir?
Duterte.
Bakit Mami Duterte?
Ha?
Bakit?
Marami na bago eh.
Marami na bago. Ikaw, sir? Tingin mo?
Alam natin kung dating ito, nung si Duterte pa, at ngayon,
Lahat ng adik na wala.
Ano na?
within 3 years pa lang ni Duterte dati, makikita talaga yung resulta.
Oo. Ayun.
Yung kay BBM kasi, 3 years na sa pwesto, wala eh, walang, alam mo yun, kahit anong walang balita na anong nagawa, wala, wala talaga. So, ang layo talaga.
Kaya, mas ano pa talaga, ano?
Dati nga, during campaign yan, botong-boto nga talaga kami eh.
Kay, ano?
Oo, dapat kasi, wala eh, sinira na yung pangalan ng Duterte eh. Kung alam na talaga yun.
Ayan. Thank you, sir.
Okay.
At least nakita natin. Ma'am, survey lang. Sino ba pipiliin mo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte? Ay, ikaw, ma'am. Wala pa?
Wala pa.
Wala pa. Tay, survey lang. Sinong pipiliin mo sa dalawa? Kaninong team ka? Team Duterte, Team BBM?
Marcos, BBM.
Marcos. Bakit, sir, Team BBM?
Ito kasi maraming nilabag na human rights yan eh.
Kaya tingin nyo si team ni BBM masusuportahan nyo. Ayun. Thank you, sir. At least, nakita na natin ang ano natin. Eto si sir. Sir, survey lang, sino susuportahan mo sa dalawa? Team BBM o Team Duterte? Sa dalawa, Team BBM. Bakit, sir, Team BBM ang dapat natin suportahan?
Sana matupad yung sinasabi niya na 20 pesos isang kilong bigas.
Tingin mo, sir, may possibility kayang matupad yung 20 pesos na bigas ng pinangako?
Sana po.
Sana. Ayan, hindi pa rin nawawala ng pag-asa, no? Ayun,
Pag nanalo po siya.
Ayan, thank you, sir. Tatlo. Sir, survey lang, sino susuportahan mo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte? Senator lineup, BBM? Bakit, sir, Team BBM ang dapat suportahan natin?
Hindi, subukan lang.
Subukan lang. Ayan, thank you. Sir, Survey lang. Sino dapat suportahan natin dito? Team BBM, Team Duterte.
Duterte. Oh, Duterte, BBM.
Duterte. BBM, bakit sir Team BBM? Nakakatakot yung Duterte. Ikaw sir?
Basta BBM.
Basta BBM. Ikaw mami?
Po?
Oo.
Sige.
Sino dyan sa dalawa?
Ito.
BBM din. Bakit BBM mami?
Eh, andyan si ano eh.
Sino?
Ayan o.
Nandito yung mga susuportahan nyo.
Oo.
Ayan. Sige, thank you, thank you, thank you. Ito si sir. Sir. Ah, hindi pwede. Sige, ito. Okay, nakita natin yung pagkakaiba ng... Sir, survey lang. Sino susuportahan nyo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte?
BBM kami.
BBM. Ikaw, sir? Duterte si sir. Ikaw, sir?
BBM.
BBM din. Ikaw, sir?
BBM kami.
Bakit BBM, sir?
BBM.
Ikaw, sir, bakit Duterte?
Natatahimik eh, ano yun?
Tahimik ang Duterte.
Duterte, drug of the drug lord.
Eh, pang Duterte kaysa sa...
<laughs> Maigi pa.
Oo, kasi bumabalik yung mga ano, malokong tao eh.
Ginawa nila monopoly
Ayan, thank you, sir. Hati pa rin. Oh, sir, ika. Ito ako dyan, sir. Sir, interview.
Interview. Sinabi ko BBM, BBM.
Sino susuporta mo sa dalawa? Team Duterte, Team BBM.
Pareho presidente yan eh.
Oh, hindi yung lineup nila.
Eh, nagkakasiraan kasi yan eh.
Oh, tingin mo sino karapat-dapat natin iboto dyan sa dalawa?
Eh, wala tayong mga masasabi dyan.
Wala, no comment si sir. No comment, no comment. At sir, pwede ka matanong, sino susuporta mo sa dalawa ng senator lineup? Team Duterte, Team BBM. Tingin mo sir, yung karapat-dapat natin dito sa kanilang lineup?
Pero okay eh.
Parang okay.
This one, I believe na ayusin niya yung apelyido ng tatay niya.
Oh. Yes, oh, tama.
Kasi, wala eh. May nangyaring hindi natin inaasahan.
Yes.
And this one also, as a president, ginawa niya yung dapat niyang gawin. Pero meron siyang kakaibang style.
Oh.
So, para sa akin pareho eh.
Para sa iyo, same lang. Same lang kay sir. Thank you. At least, yes, tama.
Yun lang masasabi ko eh. I cannot decide.
Tama naman sir. Yun.
Okay.
Thank you.
But they are both good.
Both good sila sir.
Okay.
Ma'am, pwede magtanong sino susuportahan niyo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte.
Duterte.
Bakit ma'am, tingin niyo Team Duterte?
Kasi siya po yung may nagawa sa
May nagawa. Ayan, Team Duterte si mami. Thank you. Sir, survey lang, sino susuporta mo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte.
Survey yan ang survey.
Oo. Ikaw, mami. Ma'am. Sino suporta mo sa dalawa?
Wala.
Wala, no comment si ma'am. Ikaw, ma'am. Sino suporta mo sa dalawa?
Duterte.
Duterte. Bakit Duterte, mami?
Mas maganda yung patakaran ng si Duterte. Parang peaceful yung Pilipinas.
Mas maganda pa. Yeah, thank you. Yan yung sinabi. Ma'am, survey lang, sino suporta niyo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte. No comment.
No comment.
<laughs> No comment.
Ano? Anong ginagawa mo sa Tayuman?
Ayan ah. Survey natin. Ma'am, pwede magtanong sa inyo, sino suporta niyo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte.
BBM ako.
BBM. Ikaw ma'am, sino suporta mo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte. Bakit ma'am Duterte? Nasa Duterte, si mami. Ayan ah. Ma'am, pwede magtanong sino suporta niyo sa dalawa, Team BBM, Team Duterte? No comment sila. Ma'am, pwede magtanong sino suporta niyo sa dalawa, Team BBM, Team Duterte?
Ay, neutral po ako.
Neutral. Oh, kasi ano sila. Oh. Thank you. Ikaw ma'am, sino suporta niyo sa dalawa, Team BBM, Team Duterte?
Wala po.
Wala. Wala, wala. No comment si ma'am. Ayan ah. Tignan niyo naman. Sir, survey lang, sino susuportahan niyo sa dalawa, Team BBM, Team Duterte?
Duterte pa rin ako.
Duterte pa rin. Bakit sir, Team Duterte? Ang dapat natin suportahan?
May nagawa kasi mga maganda nung nakaraan administrasyon kaysa itong ano, Marcos, wala silang nagawa eh.
Kaya karapat dapat na suporta natin ang mga Duterte.
Oo.
Ayun.
Kasi kung malambot pa rin ang mamumuno ng ano, malambot yung kamay na walang mangyari sa atin.
Sir, ikaw, kailangan may kamay na bakal ang mamumuno sa bansa natin para may pagbabago.
Oo. Ay, para may matakot yung mga kurakot.
Ikaw sir, tingin mo, sino dapat natin suportahan dyan?
Wala nang makakaigit pa kay Duterte.
Bakit? Bakit sir Duterte?
Ay nako, simula nung maging presidente niya na bago niya Pilipinas, maraming tumaba na mga adik.
Ayun.
Pero nung maging presidente si BBM, bumalik yung krimen, bumalik yung mga adik sa Pilipinas.
Pabor ka da, sir, na dapat ibalik ang mga Duterte?
Ay, talaga, kasi magandang pamumuno ng Duterte. Sa kanila, gawa, hindi salita, hindi sila mayabang.
Ayun.
Hindi kagaya ng bangag na yan, sobrang yabang, puro salita.
Yes.
Kaya mo, puro na lang issue. Issue sa kurakot. Si Duterte, noong panahon niya, walang congressman na mga terorista.
Panoodin kita mamaya, Rodel.
Eh, sinasabi nila na pinaratangan si VP Sara na 120 million na ano.
Bakit si Sara lang ang nakikita nila?
Oh.
Bakit yung mga ibang congressman, tingnan yung mga salin nila, lahat ng mga kurakot nandyan sa kanila. Bakit isa lang na departamento?
Tol, wag mo nang hukayin yan.
Nga.
Lukuhan nila yan kasi gusto nila kasi ibagsak si Sara kasi para yung mga sikreto nila walang hadlang.
Ganun ang mga taktika nila yan.
Thank you, sir. Ang ganda ng paliwanag.
Wala kang mapapala dyan sa kay Marcos.
Ayun.
Ibalik si Duterte kay maganda ang Pilipinas nung panahon niya.
Duterte. Thank you, sir. Ang ganda.
Duterte kami, Duterte.
Solid ah, solid.
Sige, sige, solid, solid.
Tay, ikaw, sino suporta mo sa dalawa? Team BBM, Team Duterte.
Ito na eh, dahil ano eh, ito nga nakaupo eh.
Oh, eto. Bakit si BBM, sir?
Eh, presidente eh.
Suportado presidente.
Opo.
Yan. Thank you. Okay, nakita natin yung pagkakaiba ng dalawang team dito. Team BBM tsaka Team Duterte. Dito sa may ano tayo, Pedro Gil tayo. Thank you, thank you sa inyong lahat dyan. Ito ang ating pinaka-latest update natin. At God bless. Lipat tayo ng ibang lugar.